Hello guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. Tignan nyo, ang sarap ng weather dito sa amin guys. Umuulan. Nag-iipon kami ng tubig panlinis dito sa terrace. Ang sarap ng weather, hindi siya mainit. Kasi nung nakaraang araw, di ba, sobrang init. Pero ngayon, ay, gusto ko yung weather. Maano, mal, malamig. Malamig siya ng konti. Ay, nakaka-refresh. Yung watermelon ko, oh, may mga bulaklak na. Namulaklak na yung watermelon. Sana may mag-survive sila. Hmm. Kita nyo, yung may mga bulaklak doon, yellow. Pinakita ko lang yung ating weather today. Ang lago na nung aking ano, oh. Ang laki na nung papaya ko, tapos ang lago na yung aking lemongrass.
Katatapos ko lang paliguan dito si Tonton. Napaliguan ko na rin si Asher at naihatid na, naisundo na siya ng service. Ngayon, gugupitan ko tong si Tonton kasi medyo mahaba na naman ang kanyang kuko. Ewan ko ba sa mga batang to, nagising. <laughs> Habang ninelkateran ko, nagising siya. Ewan ko kasi every time ko naman ninelkateran, haba pa rin ng kuko eh. Nung nakaraan nagalit sa akin si Asis kasi nung, nung ninelkateran ko, ano, na, nadap, natapyasan ko ng konti yung balat niya at dumugo nga. Gagalit sa akin si Ash, si Asis. Kahit ba si Asher. Ang bilis, after two, three days, mahaba na naman ang kuko ng mga batang ito. Ewan ba, ang bibilis naman magsihaba. Ang tahimik ko guys kasi nagising ba si Tonton ba? Ang hirap niyang gupitan, hindi ko siya magupitan kapag gising. Ah, kasi naano siya, hin-, hinuhugot niya yung kamay niya, malikot siya. Kaya ang ginagawa ko, ginugupitan ko siya kapag ganyang tulog. Kaso naman, ang problema ko, nagigising nga. Gising-gising nga kasi siya. Kaya ayan, medyo nagtatagal ako sa paggugupit minsan sa kanya. Lalo
Mahina ba yung aking mata? Hindi ko naman masyado makita. Lalo't ang liliit din yung mga kuko niya. Kaya minsan, nahihirapan akong nailkateran si Tonton. Pero yun nga, kailangan siya talagang nailkateran kasi minsan nakakalmot niya talaga yung mukha niya. Ang likot kasi ng kamay, kaya yan, tiyaga-tiyaga ng konti hanggang sa manelkateran. <laughs> Yun nga lang, pagising-gising, kaya yan, tagal-tagal mag nail cutter sa batang maliit.
At ito naman si Asis, inihahanda yung aming pagkain. Bali, naggawa siya ng achar, alo achar or vegetable salad sa Nepali. So, carrots, cucumber, and meron ding radish. Masarap yung radish na nabili ni Asis. Manamis-tamis siya, hindi siya yung mapait. And syempre, yung green peas, ayan, puro ano yan guys, uh, raw. Bali, ang naluto lang, yung patatas lang ang luto dyan sa achar.
Hello guys, good morning. Bali, kapapadede ko lang dito si Babu at uh, pinapaburp ko nga siya kasi kapag hindi ko siya pinaburp after niya magdede, para siyang nalulunod. Kaya every dede niya pinapaburp ko siya. Pero may nabasa kasi ako sa mga comment na kapag breastfeed ka daw, hindi na daw kailangan pa-burpin. And depende siguro sa bata yun guys. Kasi si Babu, pag hindi ko yan pinaburp, para, para talaga siyang nalulunod kaya pinapaburp ko. At saka madali lang naman siyang mag-burp, hindi naman yun matagal. At saka napanood ko din na kailangan kargahin yung bata na kaga, paganito para daw hindi siya sumuka or yung magluwad yata. So yan ang ginagawa ko bago ko siya ipahiga ulit sa kanyang duyan kasi nga eleven o'clock na dito at ako ay nagugutom na. Katatapos lang kasi akong maglinis. So ayan, nilagay ko na siya sa kanyang duyan at ako ay kakain na ng pananghalian. Mag-isa lang, kami lang dalawa dito ni Babu kasi wala si Asis. Pumunta siya ng Devghat kasi uh, namatayan sila. So pumunta sa, sila dun sa Devghat para maki, makilibing ba, makisunog ng bangkay ng uncle niya na namatay. Bali pinsan yun nila Baba. At ito, kain tayo guys. Bali ang ulam ko ay yung atchar na ginawa ni Asis kagabi. Bali dinamihan niya. Ayan oh, ayan. Bali dinamihan niya ang gawa ng atchar kasi nga para may pang-ulam ako ngayong araw na to. Kasi nga kahapon nila itinawag na namatay yung tulbaba nila. Tulbaba dun sa may Manggalpur, pinsan nila Baba. So, nagluto na siya ng marami para sabi niya may pagkain ako ngayong araw na to. Pinapaluto niya ako ng mushroom pero tinatamad na ako kasi nagugutom na talaga ako. eleven thirty na dito. So, ayan, kain-kain muna ako.
And syempre guys, update ko kayo sa ating itlog. So, nakakolekta na, may nakuha ko na dalawang itlog, ay, dalawang itlog, isang maliit at saka isang malaki. Ay, hiningal ako.
Bali, eto, yung itlog ng manok natin na malaki, growers yata ang tawag sa kanila. Hindi sila forty-five days, di ba? Ngayon, itong native natin, tatlo na sila, tatlo na yung nakolekta namin. Ngayon, nung unang nakakolekta si Asis dito, ang sabi niya, i, i ano daw, ihalo daw niya. Sabi ko, oo, ihalo mo. Sabi ko, kasi kapag kinuha mo na yung isang manok na maglulumlum, sabi ko, para magkaroon ulit tayo ng ganitong klaseng manok ba, yung malalaki, bukod sa native, sabi ko, magkakaroon din tayo niyan. Sabi ko, kaya ihalo mo. Ngayon, nag-check ako ng kulungan, nakakolekta ulit ako ng isa. Bali, bali itong, dala, itong dalawa, nakolekta ng isang araw. Kahapon wala silang itlog. Tapos eto, nakita ko ngayon kasi nga chinek ko, meron isa ulit. Tapos ito, isa ulit. Ayan. So, iipunin lang natin siya dito. Ano to? Ah, okay. So, ipunin lang natin siya dito para mangolekta tayo ng itlog at ipapalumlum natin sa isa sa native. Kasi yung ganitong klase ng manok, hindi sila naglulumlum ng itlog. Pag napabayaan sa cage, kinakain kasi nila. So, hindi pwedeng maglumlum yung babaeng ganitong manok. Kailangan yung native talaga. So, ayan, nakaano na tayo, nakatatlong native na tayo at saka dalawang ganito. Growers yata, hindi ko tanda kung anong tawag sa klase ng manok na ganyan. Yan. So, iwanan lang natin dyan at bantay-bantayan natin yung ating manok. Kasi nga, kailangan makakolekta tayo ng mga itlog-itlog everyday.
Gising na ang aming baby. Laki-laki ng mata. two o'clock dito. two o'clock, two thirty yata. After ko kumain kanina, try din akong umidlip-idlip sana. Kaya lang pagising-gising at nangihingi ng gatas. Palaging dede. Binilhan namin siya ng pacifier kasi nga parang, parang ginagawa niya kasing pacifier ang aking dudo ba. Eh, feeling ko na overfeed siya. Kaya binilhan naman namin siya ng pacifier. Kaso ayaw niya ng pacifier. <laughs> Matigas, umiiyak siya sa pacifier. Kaya hindi niya magamit. Ah? Ah? Gising na. Ayaw nang matulog. Okay na rin para masarap ang gising, ay masarap ang tulog niya mamayang gabi. Na? Na? Para masarap ang tulog mamayang gabi na, para hindi masyadong mapuyat-puyat si mami. Okay lang na wag matulog sa hapon na. Na. Mamaya na lang ulit ang tulog na. Tantan! Yan, binihisan ko. Wala na siyang short kasi ang init. Tantan!
Ton, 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 pakitong-kitong, alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap hulihin sapagkat nangangagat. Tong, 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 ton, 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 lay, ton, ton, lay. Smile, baby, oy. Smile. Smile ka nga, baby. Nag-smile ka nga, baby. Minsan naman nakikipag-usap ka. Smile, smile na, smile na. Smile! Oh, ano? Ano, baby? Ano, nagising na ikaw? Kumusta? Kumusta man ang baby Tonton, oy? Kumusta ang baby Tonton? Ah? Hatsung, God bless you. Oh, isa pa. Isa pa. Hatsung, patingin ng ilong. Malinis man ang ilong, ah. Ah. At dahil dumating ng aming estudyante, nakatulog na rin yung aking maliit. Napatulog ko. Eksaktong natutulog siya nung dumating si Asher. Gumagawa na siya ng sarili niyang homework kasi ginawan ko siya ng kanyang chocolate milkshake. Ayan, tig-isa kami. Chocolate milkshake yan. At nagluluto ako ng kanyang french fries.
Bye.
Yes, almost. Ayan. Ginamit ko yung Milo. Mm.
No French fries.
Kaya lang medyo mahina yung
Mommy, he said no French fries for me.
medyo mahina yung aking blender. Hindi, hindi niya masyadong makrush yung ice. Kaya nilagyan ko siya ng delicious. Delicious? Hindi niya masyadong makrush yung ice na nilagay ko. Nag-overheat yung aking blender. Delicious, anak ko?
Mm-hmm.
Mm. Okay, I will go get the french fries and you will, ano, you finish first your homework, okay?
Okay.
At ito na rin yung ating homemade french fries. Yan. Bali, apat na piraso to na patatas, medium size. Mainit pa? Okay, you will eat first before continuing your homework. Ay, at yun guys. Hindi pa rin kami tapos sa homework. Tapos na kami nagmerienda. So, continue ulit kami sa homework. And yun, nagugutom daw yung isa kasi sina Asis, bawal silang kumain ng may asin. Kasi sa kultura nila dito guys, pag namatayan ka, lalo kapag ano, close relative, ah, hi guys!
Hi. Bye.
Lalo kapag close relative, kagaya niyan, yung namatay ay close relative nila, as in first degree cousin ni ng ano, ni nila baba.
Bye. Bye. Bye.
So kasama sila sa mga hindi kakain ng may asin.
Mommy. Correct?
Kagaya ng lahat ng mga pagkain na may asin ba. Ang pwede lang nilang kainin ay kanin, gatas, pwede silang kumain ng mga prutas. Yun. Yun lang yung mga pwede nilang kainin. Ngayon sabi sa akin ng isa, nagugutom daw siya.
Beans.
What beans?
Pwede naman siyang kumain ng ano, kanin. Yun nga lang. Pwede naman siyang kumain ng kanin at saka ano, tubig na may asin, ay na may asin. Kanin na may tubig lang. Ang alam ko pwede sila sa asukal. Basta ang sabi nila yung may asin, bawal, may sibuyas, bawal. Ah, uh, ay, ay, sus, ay, sus. Yun, basta mga ganun guys. Yun yung isa sa kultura nila dito. And dahil nga, hindi naman sila yung immediate family, ah, uh, magfa-fasting lang sila.
What's this?
Hindi lang sila pwedeng kumain ng mga pagkain na may asin, sibuyas na ganyan ng three days lang. So, yung pinaka-family nun, yung pinaka-family talaga nung namatay, yun talaga yung mag, ma, hindi kakain ng asin ng thirteen, thirteen days, Papa, no? thirteen days, hindi pwedeng kumain ng asin. Sa, sa mga, sa mga, sa mga anak, asawa, anak, ganon, bawal. Tapos, sila din, hindi pwedeng mag-celebrate ng festival. As Papa, are we affected for that one?
Yeah.
For all. <laughs> Kami din pala. So, affected din kami na bawal mag-celebrate ng mga festival ng isang buong taon. So, dahil ngayon siya namatay, uh, itong parating na Tihar, Dasai, what else? Tihar, Dasai, Tij, bawal mag-celebrate hanggang next year. Hanggang sa mai-celebrate yung first death anniversary niya. Yon. After ng first death anniversary niya, sa mga susunod na festival, pwede na. Basta isang taon yun, guys, na bawal mag-celebrate. Pero, yun lang. Are, are we affected really, Papa, not to celebrate that one?
Mm-mm.
So, yun. Yun ang na, ganun yung kultura nila dito, guys. So, so ngayong year na to, baka hindi tayo makakapag-celebrate ng Dasai.
My phone.
Wala din tayong Tihar, walang Baitika, mga walang ganun na ano. Pwede, siguro pwedeng magluto lang ng konti, maghanda-handa lang ng konti, pero wala talaga yung pupunta ka na magpapatika, manghihingi ng blessings, wala yun this year. Kasi nga, close relatives, first cousin ni Baba, yung mismong namatay. Kasi yung tatay ni Baba at saka yung tatay nung namatay, magkapatid. So, yun yung pinakakultura nila dito. <laughs> Ngayon si Asis, ayan, nagugutom at naghahanap ng pwede niyang makain. Prutas ang pwede niyang kainin, apple, banana,
Yeah, boy.
kanin na may tubig, pwede naman, or di kaya gatas. Ang problema kasi sa kanya, ayaw niyang kumain ng gatas. So, yun guys, konting kaalamanan lang about sa culture nila Asis. Si Asis lang, hindi kami kasama ni Asher guys. Di ba Papa, no? For that, for that one not eating salt for three days, I am not affected. Yes? Only you. Yeah, si Asis lang. Si Nababa lang. Si, si Asis lang. Pero ako, Mga buhari, mga buhari, hindi kami affected guys.
Mommy and
Pwede kaming <laughs> kumain. So, yun lang guys for today's video. Thank you for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.